Hi guys, welcome to for today's video dito sa aking Reels. Dito kami sa aming pinapasukan. Dito nag-extra work lang kami, guys. 7 days ba? O linggo ng gabi na tayo makauwi.
Linggo ng gabi, diretso na tayo. Kahit madaling araw na tayo.
Kasi gabi, tayo may ginagabi rito eh, di ba?
Madaling araw na tayo makaano, di ba? Basta,
Hindi, makakao. Ate ba tayo?
Hindi, kasi ang uwi natin dun sa mall, alas 8.
Eh, hindi, makakarating kaagad tayo. Mga agang 11 na ayun na tayo sa atin.
Ayun nga.
Saglit lang naman ang aming biyahe. Pero ang Mother's Day, eh, ano?
Linggo nga.
Linggo pala, Mother's Day. Happy Mother's Day to all my mga nanay na kagaya ko na nagmamahal sa mga kanyang anak na walang sawang kahit makukulit ang anak natin, ayan pa rin mga anak natin, mahal natin. Tapos mga bata, ang mga anak natin, di mo tayo minamahal. Gusto lagi mga pasaway, di amore. Yan. <laughs> Di ba, guys? O, ayan ang kasamahan ko. Yung isa, naroon pa, nagre-retouch rin nakagandaan.
O, sige na, te.
Make up, make up din yan.
Galunggong na lang ang Ulam nyo.
O, di ba? Ito yung tulugan namin, guys. Ito. Ito sa ma'am namin.
Paksiw, prito mo.
Aircon pa yan. Pero hindi naman kami nag-aircon.
Gusto yata prito eh.
Ito yung aming dorm. Ito yung aming tinutuluyan.
Subukan mo yan, kapatid mo, Isdang ulam.
Thank you sa mga suporta sa akin, sa mga walang sawang nagmamahal sa akin, kahit kayo nandyan, kahit pagod kami dito, kahit anong oras kami natutulog sa gabi, narito pa rin kami at nagtatrabaho para din sa mga anak namin.
Bye-bye na.
Ganyan talaga, guys. Kaya tiis tayo, tiis ganda. <laughs> Mga kasolo friend ko dyan. Shoutout sa'yo. Bye-bye! Thank you and follow pa mo.